Ano mo sasabi mo sa on the spot promotion mo, Apuang? First time ako nakatanggap ng promotion sa loob ng sampun taon sa serbisyo. Bakit ganon? Ikaw ang pinakamaraming medalya at award at policeman of the year pa. Bakit nga ba? Dahil sa bulok na sistema ng umiiral ngayon. Yan naman eh kung hindi ka malakas sa amo mo. pare. Okay ka pa? pagod Napagod lang ako, pare. Ito na pala ang backup. Tapos na kasi barilan eh. O, oh, tabi! O! Oh! Tabi! Tatlong pa ikan! Tawang tao! Tatlong pa sa bulo! Sige na! Sige na! Kaya na pala opisyal eh. Siyempre, picture-taking na. Good work, Afuang. Totoo ba na mag-isa ka lamang nakipagbarilan sa mga carnappers na yan? Abi kasama siya itong si uh, Alcasid. Oo, oh, uh -huh. kasama niya nga ako pero naubusan ako ng bala. Mm -hmm. Kasi kulang kami sa supply ng bala eh, kaya nag-iisa na lang siya. Mm -hmm. Ano to, Colonel Garriga? On the spot promotion para kay Afuang? Yan ang hirap sa inyong mga reporters eh. Lagi na kami nungunahan. Kaya ako nungumadilin po ma para bigyan siya ng on the spot promotion. Congratulations, Patrolman First Class Afuang. Salamat to, sir. O paano? Marami pa akong isikasyon sa opisina. Ano masasabi mo sa on-the-spot promotion mo, Apuang? First time ako nakatanggap ng promotion sa loob ng sampun taon sa serbisyo. Bakit ganon? Ikaw ang pinakamaraming medalya at award at policeman of the year pa. Bakit nga ba? Dahil sa bulok na sistema ang umiiral ngayon. Yan naman eh kung hindi ka malakas sa amo mo. Sa aming mga pulis, kailangan mapatay ka o makapatay ka bago ka ma-promote. Okay. Kailangan marunong ka muna mag-promote bago ka ma-promote. Sandali lang. Off the record lang yan, ha? Eh. Pare, bakit off the record? Totoo naman lahat na sinasabi ko, ha? I-print niya yan. Tara! Apuang, apuang! Mabigat yung statement mo, ha? Ah. Totoo naman lahat na sinabi ko, ha? Sa loob ng sampuntawon, ngayon lang ako nakatikim ng promotion. Bakit? Dahil napatay ko mga carnappers na yan? Kailangan pa ba mangyari yun? Umasenso nga ako. Tala naman ang konsensya ko ang kamatayan ng mga yan. Eh, mga notorious kidnappers naman yan, eh. Alam ko. Pero meron din silang mga pamilya. May mga naulila. Mas kinano pa sabihin nyo, may nagmamahal din sa mga yan. Palakasan! Anomalies! Irregularities! Police hero! Talagang wala kang utang na loob, Afang. Kahit na magbukang basura makasamahan mo rito, mag-imbida ka lang! Sir, nagsasabi lang ho naman ako ng totoo tungkol sa baluktot at maling patakarang umiiral dito sa departamento. Nagsasabi ng totoo? Ang sabihin mo, wala ka ng utang na loob. Hindi ka pa marunong makisama! Sir, ano ho bang gusto niyong pakikisamang gawin ko? Ang maging manhit sa mga katiwalian nangyayari sa akin paligid? Ang maging bulag sa basura sa departamento? Ang pahawak sa leg at maging tau-tauhan? Ikinalulungkot ko, ho, sir. ibaho ang kahulugang alam ko sa salitang pakikisama. Alam mo ba kung anong sinabi sa akin kanina ng General Basori sa telepono, ha? Huh? Mula na naging opisyal ko, kanina lang ako namura mura ng ganon. Kaya, Afuang. Sir! Bog! Walang kinalaman ng mga ina natin sa bagay na ito, kahit huwag natin silang idawit! Listen, you listen good. Babawiin mo ang mga sinabi mo sa press. Sasabihin mo na misquoted ka. Ito, nagpagawa ko ng mga sulat. Pirmahan mo at padadala ko sa si mga dyaryo. Colonel Gariga, lalaki ako. Dala ko. Kong... Kung anong binitiwang ko sa salita, paninindigan ko. Hindi ko babawiin. Titingnan natin kung hanggang saan ang tigas mong yan. Simula sa araw na ito, suspendido ka! Hanggat hindi mo naayos ang gusot ang ginawa mong ito. Now, get out of my sight!